Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Talagang yummy, yummy. Oh, di ba? Try pa na iba.
At hindi
Hey guys, panibagong araw, panibagong araw na naman. <laughs> Panibagong araw nga. <laughs> So guys, kasama natin si Gerald Gani dito tayo sa bahay. So magluluto tayo ng uy, inihaw. Inihaw. So food trip tayo dito sa labas ng bahay. So magluluto tayo ng inihaw na isda. Bibili tayo punta tayo sa inyong market. Same time, bibili tayo ng mga tayom, lato. So yung mga lokal lang dito sa Palawan yun, yung mga ano na yan. I mean, dito lang sa Palawan mga nakuha yun. So hindi kami nag-import o hindi kami nagpapa... Ewan ko paano ang tawag doon. So basta dito lokal, lokal lang talaga dito yung lokal yung mga isda. Malaman na yan. So tara, samahan nyo kami sa palengke, bili tayo.
<laughs> Ay, balik.
Mga ganito kalaki sana natin oh.
<laughs> Da, magkano yan, te? Pili na, pili, pili.
Sana oo.
Siguro kahit mga tatlong apat na piraso lang, boy. Sibuyas, bawang. Ay, sibuyas lang. Kamatis, isa. Yan, te. Yan, dalawa niyan. Okay na yan. Tapos kamatis. Kahit mga tatlo, dalawa. Yan, isang malaki, isa pa, dalawa. Yan.
Galing kanta. Ito po,
Tapos na. Yun guys, nakabili na tayo ng isda. Nagbili tayo ng yellowfin o baby tuna. Tapos isang, ano to boy?
Bayang.
Bayang daw, bayag.
Bayang, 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 bayang.
<laughs> Bayag. Yan, so. Okay na to. Dalawang isda. Tapos, pugita?
Pugita. So magluluto kami ng pugita.
Pugita, yun guys. Pugita. Ihaw tayo doon.
Ihaw-ihaw din.
Ihaw tayo ng pugita. Tapos tayo ng ihaw ng pugita is mag
Food trip.
food trip tayo doon. So, mukbang na.
Mukbangers.
So, let's go to the house. Tara na! G, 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 G! Bahay na tayo magkita-kita, guys!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Bayang tapos na.